Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Sa paglaya ni Victor sa kulungan, magsisimula na siya sa kanyang paghihiganti kay Alex. Unti-unti niya ito sisirain ang magandang buhay ni Alex na dapat sa kanya. Gayunpaman, pinagalitan ni Emilio si Alex nung kumalat ang video sa kanyang paglalaro ng boxing sa underground tournament. Nagpapaliwanag naman si Alex na hindi siya ang nasa video, ngunit hindi naniniwala si Emilio sa mga paliwanag ni Alex. Kaya iimbestigahan ni Emilio kung sino ang nagtraidor sa kanya. Bakit nalaman ng mga kapulisan ang kanyang illegal na boxing sa underground? Dito na nga niya nalaman na si Alex ang dahilan dahil may bago pala ito promoter sa kanyang boxing. Galit siyang sumugod kay Alex sa pagtraidor nito sa kanya at sinuntok pa niya ito. Nagalit si Alex na pinagbibintangan siya ni Emilio na hindi naman niya ito ginawa, kaya binugbog niya ng husto si Emilio. Sa ginawa ni Alex kay Emilio, nakulong siya. Nagtataka naman si Juliana kung bakit siya pinagbibintangan ni Emilio. Ang sabi ni Alex na yan din ang kanyang pinagtataka na parang may gustong sumisira sa kanya. Samantala, nakipagkita si Victor sa ama ni Sylvia dahil tagumpay ang kanilang unang plano na sirain ang magandang pangalan ni Alex. Ang sabi ni Victor na nagsisimula pa lamang sila sa pagbagsak kay Alex. Ito na kayang simula sa pagbagsak ni Alex sa pagsanib puwersa nila Victor at ang ama ni Sylvia? Yan ang ating abangan sa Linlang. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.